Oh. Ba't nandito ka?
Ah, love, bakit di ka nagre-reply? Feeling ko iniiwasan mo ko.
Wala. Busy lang ako. At kung bakit busy ako, wala ka itong pakialam.
May nagawa ba akong mali? Pwede mo naman sabihin sa akin eh. Kung may nagawa ko, magsusorry ako.
Huwag ka na mag-sorry. Okay? Wala naman tayong pakialamanan.
Paano hindi kita papakialaman? Di ba, nakuha mo yung pagkababae ko? Tapos, huwag kitang papakialaman?
Bakit pinilit pa kita? Kusa mo naman binigay sa akin yan, di ba?
Gusto ko lang ipaalam sa'yo na buntis ako.
Malay ko ba kung may ibang lalaking gumamit sa'yo after natin, ha? Alam mo, Eliza, umuwi ka na. Di ko pa nanagutan yan, no?
<laughs> Pagkatapos ng lahat, gaganon-ganonin mo na lang ako? Para akong basura? Tapos hindi mo pa ako papanindigan? Eh, ang kapal din naman pala ng mukha mo!
Eliza, umalis ka na. Ha? Wala ka na magagawa. Walang tutulong sa'yo, okay? Sino? Mga pulis? Ha? Sige! Tumawag ka ng mga...
Sino ba yung putok sa buho ng bubuntis sa'yo?
Anak daw po ng konsihal na si Konsihal Jojo Miranda. Si Marky Miranda po.
Akin yung number. Tatawagan ko. Baka madala sa pag-uusap yan. Hello, Marky Miranda! Si Nonoy Bagsik to. May complainant sa'yo dito, nagrereklamo na di mo daw paninindigan ang dinadala niya?
Eh ano naman kung sinong Nonoy ka? Akala niyo masisindak niyo ako, ha? Baka hindi niyo alam ang lawak ng koneksyon ng tatay kong konsehal. Protektado ko, ha?
Ah, talagang balasubas ka, talagang putok sa buho ka. Sige, magkasubukan tayo. Kaya kitang kausapin sa lingwahe mong barabas ka.
Maraming salamat po, Ninong.
Magandang umaga, Luzon, Visayas at Mindanao. Ito na naman ang programang humahambalos sa mga pasaway. Ito ang Bagsik.
Kasama pa rin natin ang pambansang kakampi, Nonoy Bagsik. At ngayong umaga, makakasama natin ang isang babae na nabuntis daw. Ginagamit niya kayo at mga koneksyon niyo para takutin itong nabuntis niya.
Actually, Sir Noynoy, dahil sa nabalitaan ko na yan, eh, hindi katanggap-tanggap ang ginawa ng anak ko. Alam mo, dapat dyan eh, kailangan bigyan ng leksyon. Dahil bilang isang konsehal ng barangay na ito, konseho na ito na hindi kailangan konsintihin ng mga ganyang uri ng kabataan.
Yun nga po ang mangyayari, konsehal. Dahil bibigyan namin ng abogado si Nene at sisiguraduhin namin na magbabayad dyan si Marky sa batas. Saludo ako sa inyo, Konsehal Miranda, sa pagiging patas. Tumaas ang respeto ko sa inyo.
Maraming maraming salamat po, Konsehal Jojo.
Ipagdadasal ko na makakamit mo ang hustisya. Huwag ka mag-alala, sa madaling paraan. Tutulungan kita na mahuli ang anak ko at hinding-hindi natin kukunsintihin yan.
Okay, bibigyan ko kayo ng update mga kababayan tungkol sa isyong ito. Ako po ang inyong kakampi at kasangga, ang humahambalos sa mga pasaway, Nonoy Bagsik.
Dad?
Tama na kayabangan, anak. Oras na para matuto ka. Sige na, Epe. Sama mo na siya.
Dad, ano ibig sabihin nito?
Huwag ka na magsalita. Sa presinto ka na magpaliwanag.
Anong